Hindi ka maniniwala sa kung ano ang nasa loob ng pinakamalalaking cruise ship sa mundo. Ang cruise ship ay isang malaking barko na idinisenyo para sa entertainment na may kumpletong facilities. Mahalaga ang mga ito sa industriya ng turismo dahil nagbibigay sila ng kakaibang travel experience. Nakakamangha ang laki nito, ngunit nakapagtataka din kung ano ang mga laman nito. Kung kaya't sa video na ito ay samahan niyo akong alamin ang mga bagay na nasa loob nito. Kaya naman simulan na natin. Number 1, Costa Smeralda. Ang Costa Smeralda ay isang malaking cruise ship na pagmamay-ari ng Costa Cruises, bahagi ng Carnival Corporation and PLC. Ito ang pinakamalaking barko ng Costa at pangwalo sa pinakamalalaking cruise ship sa buong mundo noong 2024. Isa rin ito sa mga unang barko na gumagamit ng liquefied natural gas o LNG bilang pangunahing enerhiya, kaya mas mababa ang epekto nito sa kalikasan. Nagsimula ang unang biyahe ng Costa Smeralda noong December 21, 2019. Pinapagana ang barko ng apat na 16-cylinder MAK16V M46DF dual fuel hybrid engines na kayang maglabas ng kabuuang 37,000 kilowatts na lakas. Mayroon itong 20 floors habang 337 meters, lapad na 42 meters at lalim na 8.8 meters. Kaya nitong magsakay ng 5,224 na pasahero sa regular na setup at umaabot naman sa 6,554 na pasahero kung puno ang capacity. Mayroon itong 2,612 cabins para sa mga pasahero at 1,646 na crew members. Kaya ding tumakbo ng barko sa bilis na 21.5 knots. Maliban dito, kompleto din sa facilities ang Costa Smeralda para sa kasiyahan at convenience ng mga pasahero. May Colosseo, isang 3-story venue para sa live show at performances na may malalaking LED screen. Mayroon ding Solemio Spa para sa relaxation na may sauna at steam rooms. May aqua park na may mga water slides at swimming pools para sa bata at matatanda. Sa Piazza di Spagna naman ay makikita ang open-air amphitheater na perfect tambayan habang nanonood ng palabas. Mayroon ding Sanremo Theater para sa mga concerts at performances. Sa pagkain naman, may 11 restaurants na nag-aalok ng iba't ibang klase ng pagkain at mahigit 20 bars para sa inumin at snacks. Meron ding shopping mall para sa mga gustong mamili at casino para sa mga gustong sumubok ng swerte. May gym at sports area para sa gustong mag-ehersisyo. Meron ding virtual reality games at arcade para sa kabataan. Para sa mga bata at teenagers, may kids club at teen zone na puno ng laro at activities.
Number 2, Aida Nova. Ang Aida Nova ay isa sa pinakamalalaking cruise ship sa buong mundo. Ito ay ginawa ng Meyer Werft GmbH sa Papenburg, Germany para sa AIDA Cruises. Inilunsad ito noong August 21, 2018 at opisyal na naihatid noong December 12, 2018. Ang Aida Nova ang kauna-unahang cruise ship sa mundo na kayang gumamit ng liquefied natural gas bilang fuel. Mayroon itong apat na engine na kayang gumamit ng LNG o tradisyonal na fuel oil. Subalit nagkaroon ng ilang problema sa paggawa ng barko kaya naantala ang paghahatid nito. Noong October 2018 ay kinansel ang mga nakaschedule na preview cruises dahil sa pagkaantala ng construction. Nagkaroon din ng maliit na sunog sa shipyard na naging dahilan ng pagka-delay ng sea trials. Pero sa huli ay natapos ang paggawa at isinagawa ang maiden voyage noong December 19, 2018. Nagsimula ang biyahe mula Santa Cruz de Tenerife at umikot sa Canary Islands at Madeira sa loob ng 7 araw. At noong 2019 ay bumibiyahe ang Aida Nova sa Mediterranean at Canary Islands. Pagsapit naman ng 2022 ay naglayag ito sa Northern Europe at palaging humihinto sa Nordfjordeid sa Norway. Samantala, punong-puno ng facilities ang Aida Nova para sa mga pasahero. Mayroon itong mahigit 17 na restaurant na nag-aalok ng iba't ibang klase ng pagkain mula sa buffet hanggang sa fine dining. Mayroon ding mahigit 20 na bar kung saan pwedeng magpahinga at uminom. Para sa libangan, may malaking teatro para sa live shows, sinehan at nightclubs. Meron din itong mga swimming pool, jacuzzi at spa para sa mga gustong mag-relax. Para sa mga mahilig sa adventure, may water slides at climbing walls. Para naman sa mga bata, mayroong playground at kids club na puno ng masasayang laro at activities. Kumpleto rin ang mga kwarto ng barko mula sa simpleng silid hanggang sa mamahaling suites na may sariling balcony. Para sa mga gustong mamili, may mga boutique, souvenir shops at duty-free stores. Meron ding gym at sports area. Para sa mga mahilig sa teknolohiya, may virtual reality at gaming zones dito. Number 3, P&O Iona. Ang MS Iona ay isang napakalaking cruise ship na pagmamay-ari ng P&O Cruises, isang bahagi ng Carnival Corporation and PLC. Ginawa ito ng Meyer Werft sa Germany at natapos noong October 2020. Umabot sa 730 million pounds ang halaga ng barkong ito. Sa bigat nitong 184,089 gross tonnage, ito ang pinakamalaking cruise ship ng P&O Cruises at ng British market bago dumating ang kapatid nitong barko na Arvia noong 2022. Ang Iona ay may habang 344.5 meters at lapad na 42 meters. Mayroon itong 19 floors at kayang magsakay ng 5,206 na pasahero at 1,700.
62 na crew. Pinapagana ito ng liquefied natural gas kaya hindi ito naglalabas ng maruming usok at nakakatulong ito sa kalikasan. Malakas ang makina nito na may 61.7 megawatts at kayang tumakbo ng 17 knots. Bukod dito, punong-puno din ng facilities ang Iona na siguradong ikatutuwa ng mga pasahero. Meron itong 17 restaurants, kabilang ang 8 na espesyal na restaurants at 12 na bar. Para sa relaxation, may 16 na whirlpools at 4 na swimming pools. Isa sa mga swimming pool ay nasa loob ng Sky Dome, isang malaking lugar para sa mga palabas at kasiyahan na may bubong na gawa sa 340 glass panels na may bigat na 105 tons. Mayroon ding tatlong palapag na atrium na pinalilibutan ng malalawak na salamin. Samantala, nagsimula naman ang paggawa ng Iona noong April 25, 2018 at noong May 29, 2019 ay inilagay ang keel bilang opisyal na simula ng paggawa ng barko. Sa seremonyang iyon ay naglagay sila ng bronze coin mula sa Iona Abbey at piraso ng green marble mula sa isla ng Iona sa Scotland bilang simbolo ng swerte. Noong February 14, 2020 ay pinalutang na mula sa dry dock ang Iona. Pero dahil sa COVID-19 pandemic ay natigil ang paggawa at naantala ang pagsubok sa barko. Number 4, MSC Grandiosa. Ang MSC Grandiosa ay isang malaking cruise ship na pagmamay-ari at pinapatakbo ng MSC Cruises. Ito ang unang barko sa tatlong Meraviglia Plus class na barko na ginawa para sa kumpanya. Itinayo ito sa Chantiers de l'Atlantique sa Saint-Nazaire, France at nagsimula itong bumiyahe noong November 10, 2019. Malaki ang barkong ito na may sukat na 181,541 gross tonnage. Meron itong 2,421 na cabin na kayang tumanggap ng hanggang 6,334 na pasahero at may 1,704 na crew members na nagbibigay serbisyo sa mga pasahero. Mahaba ito ng 331.43 meters, may lapad na 43 meters, taas na 65 meters at kayang tumakbo ng bilis na 22.3 knots. Isa rin ito sa pinaka-environment friendly na barko dahil sa teknolohiyang Selective Catalytic Reduction System na nagpapababa ng nitrogen oxide emissions ng 80% at closed-loop exhaust gas cleaning system na nagpapababa ng sulfur emissions ng 97%. Noong February 1, 2016 ay inanunsyo ng MSC Cruises ang pagpapatayo ng dalawang bagong barko na kabilang sa Meraviglia Plus Class. Noong November 15, 2017 ay pinangalanan nila ang unang barko bilang MSC Grandiosa. Isinagawa ang coin ceremony nito noong July 2018 at inilunsad sa tubig noong January 5, 2019.
Dagdag pa rito, punong-puno naman ng mga facilities at libangan ng MSC Grandiosa. Mayroon itong Galleria Grandiosa, isang mahabang lakaran na may LED sky screen, mga tindahan, kainan at bars. Mayroon ding MSC Yacht Club, isang espesyal na lugar na may private pool, fine dining at concierge service. May carousel lounge para sa mga live shows tulad ng circus at concerts at aqua park na may mga water slide at swimming pool. May sportsplex para sa mga larong basketball, soccer at iba pa. Nariyan din ang MSC Aurea Spa para sa mga gustong mag-relax at magpamassage at ang Attic Club para sa nightlife. Para naman sa mga bata, merong Lego, playroom at mga lugar na pang family bonding. Number 5, MSC Virtuosa. Ang MSC Virtuosa ay isang malaking cruise ship na pag-aari at pinapatakbo ng MSC Cruises. Ginawa ito sa Chantiers de l'Atlantique sa Saint-Nazaire, France. Ito ang pangalawang barko sa Meraviglia Plus Class at kapatid ng MSC Grandiosa. Dapat sana itong magsimulang maglayag noong November 8, 2020 pero naantala dahil sa COVID-19 pandemic. Naipasa ito sa MSC Cruises noong February 1, 2021 at nagsimula ng maglayag noong May 2021. Bukod dito, ang MSC Virtuosa ay may mga modern technologies na tumutulong sa kalikasan. Meron itong selective catalytic reduction system na nagpapababa ng polusyon sa hangin ng 80%. Meron din itong closed-loop exhaust gas cleaning system na nagpapababa ng usok na lumalabas sa barko ng 97%. Kaya rin itong gumamit ng kuryente mula sa port para hindi na kailangang gumamit ng diesel habang nakadaong. Noong February 2, 2016 ay inanunsyo ng MSC Cruises na magpapatayo sila ng dalawang bagong barko sa ilalim ng Meraviglia Plus Class. Mas malaki ang mga ito kumpara sa mga naunang barko. Ang MSC Virtuosa ay may bigat na 181,000 gross tonnage at kayang magsakay ng hanggang 6,334 na pasahero. Kaugnay pa nito, maraming magagandang facilities at entertainment sa loob ng MSC Virtuosa. Isa na dito ang Galleria Virtuosa, isang mahaba at makulay na lakaran na may malaking LED sky dome. Dito makikita ang maraming tindahan, kainan at mga lugar para magsaya. Meron ding Savannah Aqua Park, isa sa pinakamalaking water park sa dagat na may mga slide at swimming pool para sa pamilya. Para sa mahilig sa adventure ay may Himalayan Bridge, isang rope course sa matataas na bahagi ng barko. Meron ding MSC Starship Club na may robot bartender na si Rob, ang kauna-unahang robot bartender sa dagat. Meron ding malaking Broadway theater para sa live shows at concerts. Para sa mga gustong magsugal, may Casino Imperiale na puno ng iba't ibang laro. Para sa mga bata, may kids clubs na may mga laro at activities na bagay sa toddlers, bata at teenagers.
Number 6, Mamma Mia. Ang Mamma Mia ay isang ferry na ginawa ng Varadero de Recodo, ang kilalang shipyard sa Zamboanga City at buong Western Mindanao. Kahit ginawa ito noong 2011 ay ito pa rin ang isa sa pinakamodernong barko nila. Hindi madalas gumawa ng ferry ang Varadero de Recodo dahil mas gusto ng mga shipping company ang mga lumang barko mula Japan. Mas paborito din ngayon ang Roro type na barko, pero eksperto ang Varadero de Recodo sa paggawa ng Zamboanga type na cruiser ferry. Samantala, ang Mamma Mia ay isang mas bagong versyon ng Zamboanga Cruiser Ferry. Dati ay may dalawang passenger deck at isang cargo deck ang ganitong barko. Pero ang Mamma Mia ay may malalaking pintuan sa magkabilang gilid kaya mas mabilis at mas madaling makapag-load at unload ng kargamento. Pwede pang gumamit ng forklift sa pagbubuhat ng mga cargo. Mas maginhawa rin ito para sa mga porters na nagbubuhat ng kargamento buong araw dahil presko ang hangin sa cargo deck. Karagdagan pa dito, mataas din ang mga pintuang ito mula sa tubig kaya ligtas kahit maalon. Dahil dito ay mas mataas tingnan ang Mamma Mia kumpara sa ibang ferry. Mayroon din itong V-shaped hull na mas matibay at mas mabilis sa alon kaysa sa mga barkong may flat hull. Wala itong bulbous stem na karaniwan sa mga barkong gawa sa Japan. Sa halip ay raked stem ang disenyo nito at cruiser din ang hulihan. Gayun din naman ay makikita rin ang matibay at modernong disenyo sa bridge ng Mamma Mia. May bridge wings ito para mas makita ang paligid. Simple lang ang mga gamit dito at karamihan ay surplus, tulad ng makina nito. Sa likod naman ng bridge ay may mga simpleng kwarto para sa captain, chief engineer at radio operator. Dagdag pa rito ay may isang malaking funnel at isang mast ang Mamma Mia. Ayon sa Philippine Ship Spotter Society, ito ay isang overnight ferry cruiser. May mga bunk beds ito para sa overnight na biyahe pero walang air-conditioned na kwarto. Wala rin itong IMO number na karaniwan sa mga local built na barko sa Pilipinas. Sa katunayan, ang Mamma Mia ay may haba na umaabot sa 53.8 meters, lapad na 7.4 meters at lalim na 4 meters. Ang bigat nito ay 383 GT at net tonnage na 193 NT. Number 7, Wonder of the Seas. Ang Wonder of the Seas ay isang napakalaking cruise ship na pagmamay-ari ng Royal Caribbean International. Natapos itong gawin noong 2022 sa Chantiers de l'Atlantique Shipyard sa Saint Nazaire, France. Ito ang ikalimang barko sa Oasis class ng Royal Caribbean. Samantala, ang Wonder of the Seas ay may haba na umaabot sa 362 meters at bigat na 236,857 gross tonnage. Mayroon itong 18 floors at kayang magsakay ng 5,734 na pasahero kung tigi-isa o tigdalawahan sa mga kwarto. Kapag puno ito ay umaabot sa 6,988 na pasahero at may kasama pang 2,300 na crew. Mayroon itong 16 na palapag na bukas para sa mga pasahero, 20 na restaurants, 4 na swimming pool at 2,800 67 na kwarto. Gayun din naman ay marami itong facilities na pwedeng enjoyin ng mga pasahero. Meron itong water park para sa mga bata, playground, basketball court na kasinlaki ng pang-professional, ice skating rink, surf simulator, at zipline na 10 floors ang taas. Mayroon ding malaking theater na may 1,400 na upuan, outdoor aquatic theater na may 30-foot tall platform, at dalawang mataas na rock climbing walls. Meron din itong Central Park na puno ng higit 10,000 na halaman at bulaklak. Kaugnay pa nito, may anim din na malalakas na makina na nagpapagalaw sa barko at ito ay kinabibilangan ng dalawang 16-cylinder Wärtsilä 16V 46D at apat na 12-cylinder Wärtsilä 12V 46D engines. Gumagamit din ito ng tatlong Azipod main engines na may lakas na 20,000 kilowatts bawat isa. Nasa ilalim ito ng hulihan ng barko at umiikot sa 20-foot na propellers. Meron ding apat na bow thrusters para sa pagdaong na may 5,500 kilowatts. Sa kabila nito, noong April 2021 ay nagsimula ang Royal Caribbean na magbenta ng tickets para sa unang biyahe ng Wonder of the Seas sa Asia. Pero noong September 2021 ay nagpasya ang kumpanya na maglayag muna ito sa Port Everglades, Florida, papuntang Caribbean bago ito lumipat sa Mediterranean mula Barcelona at Rome. Number 8, Symphony of the Seas. Ang Symphony of the Seas ay isang napakalaking cruise ship na pag-aari at pinapatakbo ng Royal Caribbean International. Ginawa ito noong 2018 sa Chantiers de l'Atlantique Shipyard sa Saint-Nazaire, France. Isa ito sa Oasis class cruise ships at dati itong itinuring na pinakamalaking cruise ship sa buong mundo na may bigat na 228,081 gross tonnage. Kaugnay pa nito, ang barko ay may haba na umaabot ng 361 meters at may kabuuang 18 floors. Kaya nitong magsakay ng 5,518 na pasahero sa regular na setup at umabot hanggang 6,680 kung puno. Meron din itong 2,200 na crew members. Bukod pa rito ay may 16 na palapag din na pwedeng puntahan ng mga pasahero, 22 na kainan, 4 na swimming pool at 2,759 rooms. Gayun din naman ay mas mahaba pa ang Symphony of the Seas ng halos 30 meters kaysa sa pinakamalaking barkong pandigma gaya ng US Nimitz class aircraft carriers. Sa katunayan ay punong-puno ng saya at aliw ang Symphony of the Seas dahil sa dami ng facilities at mga activities na pwedeng subukan. May aqua theater kung saan makakapanood ng mga diving show at acrobatics. Nariyan din ang Ultimate Abyss, ang pinakamataas na slide sa dagat na may habang 10 floors. Para naman sa mahilig sa surfing ay may dalawang FlowRider surf simulators. Bukod pa rito ay mayroon ding Central Park na isang open park na may higit 20,000 na totoong halaman. Pwede ring mag-ice skating o manood ng ice show sa ice skating rink.
Para sa pamilya at barkada ay pwedeng maglaro ng mini golf sa mini golf course, sumubok ng laser tag sa laser tag arena o mag-isip-isip sa escape room. Ngunit kung mahilig ka naman sa tubig ay may tatlong malalaking water slides na pwedeng subukan sa Perfect Storm Water Slides. Sa Royal Theater naman ay makakapanood ka ng mga Broadway style shows. Para naman sa mga adults ay may solarium din para sa relaxation. Mayroon ding Casino Royale para sa gustong sumugal. Sa mga bata ay may Adventure Ocean na puno ng laruan at mga activities. Para naman sa relaxation at exercise ay may Vitality Spa and Fitness Center. Number 9. Harmony of the Seas. Ang Harmony of the Seas ay isang malaking cruise ship na pagmamay-ari ng Royal Caribbean International. Ginawa ito ng STX France sa Chantiers de l'Atlantique Shipyard sa Saint-Nazaire, France. Meron itong bigat na 226,963 gross tonnage, kaya isa ito sa pinakamalalaking barko sa buong mundo. Gayun din naman ay mayroong 2,747 na kwarto ang barko na may iba't ibang laki at disenyo. Kaya rin itong tumanggap ng 5,479 na pasahero kung tigdalawa sa bawat kwarto. Nahahati rin ang barko sa pitong bahagi o tinatawag na neighborhoods. Ilan dito ay ang Central Park na puno ng mga halaman at puno at ang boardwalk na parang isang amusement park sa barko. Maliban pa rito ay marami ring masayang pasyalan sa barko. Mayroong The Ultimate Abyss na isang napakataas na dry slide. Mayroon ding dalawang surf simulators para sa gustong matutong mag-surf at tatlong water slides para sa mga mahilig sa tubig. Tatlong swimming pools din ang pwedeng pagliguan. Para sa pagkain ay may 20 na restaurants na nag-aalok ng iba't ibang recipe mula sa iba't ibang bansa. May 1,400 seat theater din para sa mga palabas at mahigit 11,000 na art pieces na nakadisplay sa barko. Bukod dito ay marami pang iba't ibang facilities na pwedeng subukan. May zipline para sa mga gusto ng adventure, mini golf course at basketball court para sa sports. Mayroon ding ice skating rink, spa at fitness center para sa relaxation at exercise. Ngunit para naman sa mga gustong sumubok ng swerte ay mayroon din itong Casino Royale. Mayroon ding aqua theater para sa mga water display at youth zone para sa mga bata at teenagers. Sa katunayan ay mas matipid sa energy ang barkong ito kumpara sa ibang barko. Number 10, MSC World Europa. Ang MSC World Europa ay isa sa pinakamalalaking cruise ship sa buong mundo at pagmamay-ari ng MSC Cruises. Ginawa ito sa Chantiers de l'Atlantique Shipyard sa Saint-Nazaire, France. Pinapagana ito ng liquefied natural gas na mas mababa ang polusyon kumpara sa karaniwang gasolina. Nagsimula ang biyahe ng MSC World Europa noong December 20, 2022 sa isang 9 days na round trip mula Qatar. Bago ito ay ginamit muna itong hotel ship sa Doha noong 2022 FIFA World Cup. Ito rin ang unang world-class na barko ng MSC at inaasahang susundan ng tatlong kaparehong barko sa 2025 2026 at 2027. Sa katunayan ay napakalaki ng barkong ito dahil kaya nitong magsakay ng 6,850 na pasahero at may 2,760 na kwarto. Ang haba nito ay 330 meters at may lapad na 47 meters. Dinisenyo ito na parang Y ang hugis para sa mas maganda at malawak na tanawin at G ang hugis ng harapan para mas matibay at matipid sa gasolina. Ang bigat ng barko ay umaabot din sa 215,863 gross tonnage. Gayun din naman, dahil sa paggamit ng LNG ay mas kaunti ang usok at polusyon na nilalabas ng barko. Nabawasan ng 99% ang sulfur dioxide, 85% ang nitric oxide at 20% ang carbon dioxide kumpara sa ibang barko. Ito rin ang kauna-unahang barko na gumagamit ng LNG-powered fuel cell na nagbibigay ng kuryente at init. Sa tulong ng technology na ito ay mas bumaba ng 30% ang polusyon kumpara sa karaniwang LNG engines. Karagdagan pa dito ay maraming facilities at entertainment na inaalok ang MSC World Europa para sa mga pasahero. Mayroon itong aqua park na may mga water slide at laruan sa tubig para sa mga bata at matatanda. May Luna Park Arena din na pwedeng pagdausan ng concerts, shows at iba pang events. Nandito rin ang The Venom Drop at The Spiral, ang pinakamahabang slide sa dagat na may taas na 11 floors. Para sa mga gustong mag-relax ay may MSC Yacht Club na may sariling kainan, lounge at infinity pool. May mga lugar din para sa pamilya at mga bata gaya ng family zones at kids clubs.